Mo ni mga pagkaon sa mga pobre. Oh, grabe, di gyud makaya ba? Mo ni lang ganahan kaunon. Baho man kaayo ni. Oh? Dili parehas sa mo ba mga pagkaon sa mga dato ba? Nga lami kay mga pagkaon ginabutang namo sa mong lamisa. Perminti litson, apritada, minudo ug adobo. Wala mo mga pagkaon sa mga dato. Samantala kini mga pobre, ing mao na nilang paborito. Bulad o ginisang kanon. Ginoo ko. Unsa naman yung taon mo oy? Pati among iro ani ba dili mo kaon ba? Ako kayo. Ako mo kaon ani? Mga ibot yun akong buhok. Magkapantal-pantal yun akong pamanit ani allergic kay ko aning bulad. Oh? Dili jud ko mukaon ni over my dead body. Di ko mukaon ang pagkaon sa mga pobre. Ha? Ko labot og mga suko mo sa kuha. So ingon ani naman ko. Kabalo naman mo.
Hello, good morning. Shout out sa hilas kay naong ni ate nung hindi naman mayaman. So ako nga dito na ang yaman-yaman. To tingnan mo mga gold, oh. Ayan, oh, oh, mga original yan, oh, mga gold yan. Mga silver, mga mga beads, mga ano to, at beads na mga mga perlas, oh, may mga white gold. Hindi nga ako nag-arte-arte. Bakit sinasabi mo allergic ka sa buwad? Kumaka, hindi ka kumakain ang itsura mo, parang dry naman. Dried ka talaga kahit sa kama, itsura mo dry. So tingnan mo, ako bang mayaman? Ako ha, pero humble ako. Tingnan mo mga eyeliner ko. Oh, nan, eyeliner pa lang yan. Dito na kami kumukuha kasi mayaman. Pinagawa ko pa to sa Birmingham Palace. So arte-arte ka nga, hindi ka man maganda. Ang tanong ko sa'yo, anong pinaglalaban mo dyan? Kung sinasabi mo content yan, o sinasabi mong joke mo lang, hindi mo yan ma-joke-joke kasi ako ang queen of bulad. Tingnan mo, oh, oh, ginagawa ko ng kwintas. Masarap ito. No, sabihin mo kahit aso niya hindi kumakain. Na ikaw mukha ka namang ano, ang itsura mo, mukhang ambisyosa ka nga hindi ma, wala sa mukha mo magsabi nga hindi ka kumakain pang poor o pang mahirap yan kasi kayo mga dato. Dato ka, bakit ganyan ang itsura mo? Ang mga dato dapat busy sa kanilang mga trabaho, sa pag-asikaso ng opisina. Ikaw na yung dato na nag-content at hilas kay nahong nga sinabi mo nga dirty ang buwad, tapos allergy ka kaayo. Itsura mo nga na, mukhang allergy na, spell allergy. Tapos sinasabi mo adobo, lechon, apritada, kinakain mo. Spell apritada. Ikaw lang yung kumakain ng apritada na parang uh, lalo ka kumakain ng masasarap, lalo kang pumapangit. Kumain ka ng tuyo at i-appreciate mo yan kasi wala sa mukha mo ang pamayaman-mayaman na words, ha? Wala sa mukha mo. Okay sana kung kabit ka ni ano, ni Bill Gates. Asawa ka ni Singson. Kabit ka lang ni Satanas. Pisti, mangiwaa, makawi, wala sa mukha mo kaya wag kang aarte-arte, ha? Kasi ipakain ko to sa iyo mga gold namin.
Hmm. Kumakain ako dito ng gold, ha? Hmm? Kung kumakain ako ng gold, kakainin ko to. Ayan, kainin na natin itong mga gold kasi si ate yung kumain ng to, yung ako kakain ako ng ginto. Hmm? Hmm, ano, nami oh, tamis kayo ho. Shout out na sa imo te, wag ka ganyan, lapiruhon ta kaning kaning ano pistiyang yawa ka kung mag-content ka. Sabihin mo lang na for purposes, hindi yung seryosohin mo na ito yung te, dahil ganito, ganyan. Wala naman sa mukha mo sinasabi na allergy. Tsura mo, mukha kaba, kabit ni Satanas, yaw, yawa, makaoy. Patayin mo nga yan, yung vlog. Piste ka. Ay, kauno ko ng bilat niyo mo karon.